Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na inaaralan sa paaralan ng Panginoon, tunay na walang aralin na nagmumula sa bibig ng Diyos na hindi magiging higit pa sa isang tinapay upang sino man sa kanya ay makarinig at makatikim. Tunay, ang buhay ay kaagapay. Mga iniibig na mga kapatid, ano mayroon sa buhay ng isang tao? Ano ang mga bagay na sa inyo'y nahahayag? Ano ang mga bahagi na ito na inyong nasasaksihan? Sapagkat tulad din ng Panginoon sa kanyang pangangaral, ito man ay ibabalik na tanong sa bawat isa. Handa ba kayong dalawin ng isang magnanakaw? At kung kayo dalawin ng isang magnanakaw, nalalaman niyo ba kung ano ang kaya niyang kunin mula sa inyo? Ito ang dahilan kung bakit may paghahanda. Ito ang dahilan kung bakit ang tao ay tinuruan mula sa pasimula na ang kanyang sarili laging handa, lalo na para sa Panginoon. Ngunit ito ang bahaging nakakalimutan ng tao. Ito ang bahagi na laging nakakaligtaan kahit na mga tinuturuan at nakakaalam na ng aral. Marahil higit na mas matimbang ayon sa kanyang nakikita, ayon sa kanyang natatanganan, ayon sa kanyang nadarama. At lalong nagiging higit na mas matimbang ang bagay ayon sa kanyang pananggap. Kaya nga kahit si Pablo sa kanyang kapanahunan ay nangangaral, ano ang pangaral na kanyang ibinibigay? Mayroong isang pag-asa na itinindig, ngunit ito ay sa bahagi ng hindi nakikita. Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, paano kayo mananangan sa isang bagay na hindi niyo nakikita? Ito bagay inyong napag-isipan? Paano niyo aangkiin ang isang bagay na hindi niyo matatanganan? Ito rin ba yung inyong naisip? Paano niyo paninindigan ang isang pag-asa na kahit sa inyong sarili ay hindi niyo mabuo? Sapagkat narito, walang kahayagan ayon sa materya. Kaya nga ang pananampalataya para sa Diyos ay isang malaking tanong sa bawat isa. Bakit ba kayo nananampalataya sa Diyos sapagkat kayo'y may karamdaman na? At wala na kayong masulingan? Kaya ba kayo dumadalaw sa tahanan ng aking Ama sapagkat narito mayroon na kayong pangangailangan na ang sanglibutan sa kanyang sarili ay hindi na kayo kayang suklian? Ito ba ang uri ng pag-asa na itinindig ng pananampalataya sa kapanahunan? Na ang tao mula sa kanyang sarili, kinakailangan niya munang mapatunayan na ang kanyang lakas ay wala na at saka siya hihingi ng panibagong lakas? Kayo ba'y nananampalataya tulad sa isang bata? Nananampalataya ba kayo tulad sa isang mangmang? Nananampalataya ba kayo tulad ng isang pantas? Kaya nga kung ang lahat ng bagay ay nasusukatan, ang magnanakaw ay isang mahusay na panukat sa bawat mananampalataya na naglalagay ng pag-asa. Damahin ninyo ang inyong mga sarili, aking mga iniibig.
Kung naririnig nyo at pinaghahandaan ninyo ang paggalaw ng sanglibutan, ano nga bang kaisipan ang dapat mayroon kayo? Ano nga bang dapat pagkakilala ang daladala ninyo? Sapagkat kung sinasabi ang batas ng Diyos ay dapat manaig, ang paggalaw ba ng sanglibutan? Kanino itong nais? Sino ang dito ay maibig? Kaya nga kung ang bawat bagay ay nagiging kadahilanan ng tao para sa kanyang sarili ayon sa kanyang paniniwalang ito'y magiging mas mainam at mas mabuti, sa ano kayo naghahanda? Ano ang inyong pinaghahandaan? Ano ang pinag-uukulan ninyo ng pag-asa? Mga iniibig na mga kapatid, tunay na nagiging laging basihan ng tao mula sa kanyang sarili ang bawat patotoo na kanyang natatanganan. Sapagkat sa bahagi ng bawat patotoo, doon nasusukat ng tao kung gaano kalaki ang pagtitiwalang ibinibigay sa kanya ng Diyos. At ang tao mula sa kanyang sarili sa pamamagitan ng patotoong yan ay nagtatayo ng kanyang bantayog ng pagkakilala ayon sa pananampalataya. Ngunit ang tao ay hindi makapagpatuloy. Sapagkat sa panahon na ang tao ay makadama ng patotoo sa bawat kahilingan, ang tao ay namamahinga. Ang tao ay nalilito. Ang tao ay nakakalimot. Ang tao ay pumapasok sa daya. Kaya nga kung ang lahat ng yan naging kaganapan sa buhay ng isang tao, ano ngayon ang dapat gawin? Ano ang karapat-dapat na bahagi? Upang mula sa mga bagay na inyong naririnig, hindi kayo kakitaan ng unang panghihina, hindi kayo ang unang matakot, lalong hindi kayo ang unang maligalig, kundi sa lahat ng bagay ni ang tao ay marunong sumuko sa kanyang Panginoon. Mga iniibig na mga kapatid, sino nga ba ang tatalima sa batas ng Diyos? Sino nga ba ang kaya pang sumunod sa kanyang mga yapak? At kung ang layunin ng buhay ang tao ay turuan upang tumalima sa Diyos, sa bahaging yan, sa mga bagay na inyong pinaghahandaan, pinipilit unawain alin diyan ang pagtalima sa Diyos, alin diyan ang pagtalikod. Sapagkat ganito ang kalagayan ng bahagi ng sanglibutan. Ito ang kalagayan pilit na binabata at itinuturo sa tao na kinakailangan mula sa inyong mga sarili, makilala niyo ang kaibahan ng mga bagay na nauukol sa mabuti. At mula sa mga mabuti makita niyo ang bagay na naukol sa kabanalan. Sapagkat kung kaya niyo na nga sinuhin ang masama sa mabuti, ano pa ang dapat niyong pag-aralan? Kung naihiwalay niyo na ang inyong mga sarili sa lahat ng uri ng kasamaan, hindi nga ba yan ang laging tinuturo? Ihiwalay mo ang iyong sarili sa sanglibutan upang ikaw ay maging asin, at ang pagiging asin mo ay magpapakilala ng iyong kaibahan. Nahiwalay mo ba ang iyong sarili sa sanglibutan sapagkat narito, ikaw ay asin niya, nagbibigay lasa sa maraming bagay. Kaya nga, kung ang pag-aaral ay tulad sa bawat baitang ng hagdan, dapat nga ba kayong magmadali?
Nahakbangan lahat ng baitang upang sabihin, ito ay inyong napagdaanan? Gaano ba kabilis ang inaasahang pagkatuto ng isang mag-aaral sa buhay na ito upang siya'y tawagin nakapasa sa panahon ng kanyang pamumuhay? Gaano kalaki ang inaasahang buhat sa isang mag-aaral na matatanganan niyang karunungan na sa panahon ng kanyang pagbabalik ay maihahain niya sa harapan ng Diyos? Gaano kalaki ang kaya ninyong ibigay para sa Panginoon? Kaya ba hanggang sa buhay na yan? O kaya lang hanggang diyan sa bawat upuan? Kaya nga, kung ang bawat kalagayan ay nagpapakilala ng pag-antig ng bawat kaisipan, damdamin at kalooban, kayo na inaaralan, ano ang sasabihin mo sa Diyos sa panahon na ikaw ay nananalangin? Ano hihilingin mo sa Kanya upang mapatunayan mo mula sa iyong sarili, ikaw ay hindi sumusuway, ikaw ay sumusunod ayon sa katwiran ng Diyos? Mga iniibig na mga kapatid, tandaan niyo ang talinhaga ng isang magnanakaw. Dumarating siya sa kapanahunan, sa panahon naman na hindi inaasahan ng sinuman. At dahil dumarating ang magnanakaw sa kapanahunan, nalalaman ng magnanakaw kung bakit niya dinadalaw ang sinuman. Sapagkat narito, mayroon siyang bahagi na kukunin. At sa bawat nagkakaroon ng bahagi sa magnanakaw na yan, ikaw man ay maghanda. Sapagkat kung mula sa mga bahagi ng Panginoon, hindi mo nalalaman kung anong maaari niyang kunin mula sa iyo, lalo mong pag-ingatan ang iyong sarili. Sapagkat narito, kahit ang buhay, kayang kunin ng isang magnanakaw na sinasabi ng kasulatan. Ano pa't ang kahandaan kung ipinapangaral sa bawat kapanahunan? Hindi sumisino ng bawat sandali, ng taon o buwan, kundi ito'y sumisino sa bawat pagkatao, sapagkat nalalaman ninyo, hindi ang gulang ayon sa laman ang nagiging sukatan, kundi ang kalagayan ng bawat salita na pinangakuan ng tao sa harapan ng Diyos. Siya ba ay nakakatupad o hindi? Siya ba ay nandoon ang kanyang puso o nawawala? Siya ba ang katuparan ng bawat salita na kanyang binitiwan sa harapan ng Diyos? Sapagkat narito, hindi kayo nangangako sa inyong kapwa. Hindi kayo magsusulit sa inyong kapatid, kundi kayo nasusulit sa harapan ng Diyos. At ganun din ang sanlibutan. Hindi ginagawa ang sanlibutan at hindi siya nililiglig dahil sa inyo, kundi ang sanlibutan mula sa kanyang sarili gumagawa ng kaparaanan upang ang kanyang kabalansiya at harmonyang nasisira ng tao ay maibalik niya.
Hindi alang-alang sa naririto, kundi alang-alang sa dumarating pang mga kaluluwa nagnanasa pang mag-aral sa paaralan ng Panginoon. Ganito kadakila ang layunin na itinalaga ng Diyos sa tinatawag niyong mundo. At kayo na nakikibahagi sa mundong ito, anong gusto niyo? Anong nilalayo ninyo? Hindi nga ba kayo nananampalataya sapagkat narito inyo lamang nakikita? Mga iniibig na mga kapatid, kung ang bahagi ng pananampalataya ay pag-asa, at kung ang bahagi ng pag-asa ay pagtitiis, paano niyo pinagtitiisan ang para sa Panginoon? Ang buhay na mahirap, ang karamdaman, ang sakit, yan ay pinagtitiisan. Nangangahulugan ba yan ay para sa Diyos? Baka ito'y para lamang sa inyong mga sarili, na pinipili niyo ang inyong mga pagkatao, pero hindi nangangahulugan ito'y bahagi ng katwiran ng Diyos sapagkat narito, paano niyo nga ba malalaman na ang inyong pagpapagal ay para sa Diyos? Kayo na patuloy na gumagalaw sa lupa, paano niyo malalaman na ang bahagi na inyong ginagalaw at pinagtitiisan ay para na sa Panginoon? Hindi na para kung kanino, hindi na para sa iyo. Paano niyo malalaman? Kayo na matagal nang gumagawa sa paaralan ng Panginoon. Kayo na matagal nang nagsisipag-aral. Paano niyo malalaman kung nagagawa ninyo ang kanyang kalooban? Na wala kayong iibigin higit sa lahat kundi ang Ama. Na ang inyong sarili, buong puso, buong kaluluwa ihahandog niyo para sa Kanya. Na hindi kayo sasabihan ng sino man sapagkat nalalaman niyo kayo at ang Diyos ay isa. Pero hanggang ang inyong paligid ay bahagi ng inyong paggalaw, na kayo ay nahahawa sa kanila, katotohanan sasabihin ko sa inyo. Madurog man ang inyong mga laman, tulad ng winika ng San Pablo. Durugin man ang kanyang laman at ipakain sa lahat. Kung wala akong pag-ibig, ako man ay walang kabuluhan. Sapagkat ang katwiran ng Amay nauuwi sa isa, pag-ibig. At ang pag-ibig na binabata ng lahat ng kaluluwa sapagkat ayon din sa pangunawa ng bawat isa, mayroon din siyang sariling pakahulugan sa salitang pag-ibig. Kaya nga laging hinihimay ang aral ng Panginoon. Hindi dahil kayo'y mga mangmang pa, kundi ito isang bahagi ng aralin na dapat niyong makilala upang kayo hindi pumasok sa pagkalito ng buhay na ito, na tila ang lahat ng bagay ay natural, sapagkat inyong napagmamasdan at nakikita. Bumabahagi kayo sa paggalaw ng bawat panahon. Tumatanda kayo ayon sa paglakad ng taon. Pero sa harapan ng Diyos, sino kayo?
Ano kayo? Kayo ba nga'y tumatanda o kayo'y patuloy pa rin nagiging bata? Sapagkat narito, hindi niyo nakita ang bahagi ng pagtuturong ibinibigay niya upang kayo'y magkaroon ng gabutin na mustasang pananampalataya. Na anumang nasain ng tao mula sa kanyang malinis na puso ay hindi mahahalaga sapagkat mula sa kanya ang katwiran ng Diyos ay tumitira. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, harinawa sa susunod niyong pagdalaw sa tahanan ng Panginoon. Handa kayo sa anumang bagay at lalong handa kayong makipagniig sa kanyang pangalan. Sapagkat naririto, kung kayo dumadalaw sa Panginoon, ang daladala niyo sa inyong mga lukbutan ay bahagi ng sanglibutan na nalaman ninyo. Ito man ay walang kabuluhan. Gaano man niyo ito pahalagahan, sapagkat sa bandang huli, iiwanan ng tao ang kanyang laman na babalik sa alabok. At ang magsusulit ay ang kanyang kaluluwa. Ano ang daladala ng inyong kaluluwa? Para ba yan sa Diyos o para sa sanglibutan? Sapagkat kung ang daladala ng inyong kaluluwa ay para sa sanglibutan, paano kayo aabot sa sinapupunan ng Diyos kung ang inyong pasalubong sa harapan ng Ama ay hindi para sa Kanya? Magkakaroon ba kayo ng karapatan? Magkakaroon ba kayo ng katwiran? Magkakaroon ba kayo ng kahalagahan? Kaya nga saan man iaral ang Ebanghelyo ng dakilang guro, hindi nga mawawala na ang tao'y lagi masusumbatan ayon sa kanyang diwa, sapagkat narito, lagi ang tao magbabata mula sa kanyang sarili na paghiwalayin ang bahagi ng laman ayon sa bahagi ng Espiritu, sapagkat matuwid ang pagkakasabi, hindi kayo makakapagsilbi sa dalawang Panginoon. Ang isa ay magtatapat ka at ang isa ay tatalikuran mo. Lalong hindi rin kayo makakapagsinungaling sa harapan ng Diyos, sapagkat ang taong kumikilala ng katwiran ng Diyos ay ibinibigay ang pagtitiwala sa Diyos, na anumang bagay na meron sa buhay na ito ay maiingatan siya, sapagkat narito anumang bagay na kanyang ginagawa ay mahalaga para sa Panginoon. Kaya nga, sa panahon na ang tao'y gumagawa, ano sinasabi? Siyasatin mo ang iyong paggawa, sapagkat mula sa iyong paggawa, ang hatol ay darating. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, walang huling mag-aaral sa paaralan ng Panginoon at wala ring nauuna sa paaralan ng Diyos. Ngunit sino mang nagtsatsaga na kumilala at gumawa ng kalooban ng Ama, tunay na kanyang pinagpapala. Ngunit ang pagpapalang yan ay hindi laging nasa larawan ng sanglibutan. Sapagkat sino mang pinagpapala ng Diyos at kumikilala ng kanyang katwiran, hindi yumayakap sa sanglibutan. Hiwalay siya at hinihiwalay niya ang sarili niya ayon sa alitigtigin ng sanglibutan. Ano pa't anumang bagay na meron sa buhay na ito ay hindi alalahanin.
Kundi anong kanyang alalahanin kung papaano siya magiging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Maging malinaw nawa ito sa inyo, aking mga iniibig. Huwag nawa kayong malito, sapagkat lagi na malinaw ang aral. Malinaw ang salita ng Ebanghelyo. Sino nga ba ang umaasa sa mga bagay na nakikita na pagkadakay lumilipas? Kung ang tao ay naglalagay ng kanyang pag-asa sa bagay na di nakikita, ano kanyang ginagawa? Hinihintay niya ito na may pagtitiis. Ganito rin ba ang tingin ninyo sa harapan ng Diyos? Sapagkat hindi niyo siya nakikita, kaya siyang hintayin na may pagtitiis hanggang siya at ikaw ay maging isa. Kaya nga dumalaw man ang magnanakaw sa iyong buhay, hindi ka matitinag, sapagkat anumang mayroon ka, hindi kayang kunin ng isang magnanakaw. Sapagkat ang bahagi niyan ay katwiran na umaayon sa Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, hari nawa ang inyong katiyagaan, ang bawat karanasan, ang bawat kaalaman, ang bawat pakinig na nakikinig, at ang bawat diwa na nakakaunawa ay magpatuloy. Sapagkat tunay, hindi niyo maunawaan ang salita ng Diyos ng ganong kabilis. At kung inyong maunawaan, hilingin niyo sa dakilang Panginoon, ito man ay manatili sa inyong pagkatao. Sapagkat narito, marami nang nakarinig, marami na rin ang napatotohanan, pero hindi lahat ay nagsipanatili. Kayo, aking mga iniibig, kayo ba ang matyaga? Kayo ba ang mananatili? Kayo ba ang nakarinig at nakaunawa? Kayo rin ba ang mananatili? Tunay sa bahaging yan, ayon sa katwiran ng kalooban ng Diyos, ang tao ay binibigyan niya ng karapatan mamili. Ngunit sa bahagi ng pamimili ng tao, doon din dumarating ang bawat batas na kanyang sinasaling. Katotohanan sasabihin ko sa inyo, sino mang umiibig sa sanglibutan, sa sanglibutan nakakakita ng kasiraan. At sino mang umiibig sa banal ng Diyos, sa Diyos nakakakita ng pagpapala at buhay na walang hanggan. Unawain niyo ang maliit na salitang yan, aking mga iniibig. At huwag niyong hayaan na kayo at ang sanglibutan ay maging isa. Kundi hayaan niyo ikaw at ang Diyos ay maging isa upang mula sa mga bahagi nga ikaw ay maging patotoo at tagapatotoo ng salita ng Diyos. Tulad ng sa inyo'y mga nauna na sila ay naging tunay na saksi. Yan ang kadahilanan kung bakit ang kanilang patotoo ay naititik sa kasulatan. Mga iniibig na mga kapatid, ito lang ang maliit kong bahagi sa inyo. At nawa, ang pag-ibig ng isang Diyos at ng ating Panginoong Hesu Kristo ay manatili sa inyong puso mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyong naglingkod sa pangalan ng isang Diyos, Apostol Pablo. Paalam.